Uy! Oh, ang dami! Oh!
Kunin, kunin mo na.
Ah, papasok ko na. Uy, ang dami.
Pagkain ng manok.
Pagkain ng pato at manok ni Mister Tunying. Ayan. Hello mga kafengyo! Ayan. So super lamig na naman at kasama ko na naman si Mister Tunying. So magpapandaw kami at iuwi na namin yung ano para hindi masayang yung ating ano, ating huli. Kasi kapag isang linggo bago tayo bumalik dito ay nakaka ano, nakakapanghinayang sa iyong mga huli. Ano yan? Ha?
Tayo lulusot!
Huh. Lord, uh, guide us, guide me.
Dala mo ba yung ano? Lagay ng bakal?
Wala. Iwanan na lang natin yung bakal dyan. Eh, tusok lang natin. Ang lamig, mga kapengyo. Yay! Sana naman makahuli pa kami ng pangulam. Nang sa ganon
Second voice mo na lang ako. Ikaw, ikaw yung kakanta ko yung second voice.
na, oh, okay.
Kanta ka.
Sana naman makahuli kami ng paulam. Nang sa ganon, hindi na kami bibili.
Nang sagot bibili.
Mahal pa naman ang mga isda sa may palengke. At kung meron kami mahuhuli. Hindi ko na alam kasunod eh. Lamig.
Nananahimik na.
Buti na lang mga kapengyo may kasama tayo kasi kung mag-isa tayo dito, wala na.
Mag-M L tayo kanina eh, no?
Uh. <laughs> Ah?
<laughs> Sayang din. Malay natin, puno.
Oo. Ah.
Puro tilapia.
Oo. Saka dito kasi mga kapengyo, ano, pag mag-isa ka lang, makakaramdam ka ng takot. Kasi yung alon, no? Kahit sabihin natin dito lang to. Aha.
Ngayong Pasko,
<laughs> Yung hampas ni ng alon kay Mister Tunying mga kapengyo.
alala mo pa rin ako. Alang-alang
Yan. Ay. Lakas ng electric fan mga kapengyo. Napapakanta na lang si Mister Tunying eh. Ganun.
mahal kita.
Makikita ko na yung una.
Ay, tanan natin. Itusok na lang natin sa isang parte yung ano, bakal. Uy, nagtatalunan na. Ay, parang sigurado na to ah. Ayun ba gagawin? Uh, sana.
Tanggalin na natin, natin agad o mamaya.
Mamaya na siguro.
Uy!
Meron? Tilapia. Sa atin. Natin. Ah? May hipon ba?
Meron. Meron. Konti.
Konti lang yun, no? Pero pwede na, maliliit.
Konti. Butas ang laki.
Ah? Pinutas ng crabs yan. Crabs ang...
Kailangan natin tahiin to.
Ha? O, iuwi na namin yan mga kafengyo. At magpapalit na kami ng ano,
Mamain.
pamain.
Mamaya na natin kunin na rin. Try natin sa malayo.
O, sige. Sige.
Pag-atas ko lang.
Amen. Medyo silap tayo dyan sa ano, isa na yan. Pero meron pa rin siyang huli mga kafengyo. Di naman siya na zero. Hindi epektibo yung pain natin doon ah.
Konti lang po yung pain natin eh.
Oo nga. Sa susunod.
May butas eh.
Oo. Butas nga. Nabutas na. Bago pa lang eh. Butas na. Ah.
Uy, dami
Ayan, marami-rami yan. Ano?
lalaki.
Ah?
Lalaki.
Di nga.
Ang bakal, ingat ka.
Andyan.
Oo.
Oy, marami. Hipon. Ayun oh.
Bukasan lang natin, mamaya na natin kunin. Kasi kapag kunin natin ito, tapos magpupunta pa tayo doon, may bibit-bitin pa tayo.
Oo. Meron ba? Ayan. Ay, oo. Maliliit nga lang talaga. Pero pwede na. Alam na alam pala ng mga Taiwanese yung ano, talagang ano, mga hipon mga kafengyo, ayun oh. Oh. Oh.
Pangalawa.
Pangalawa pa lang yan. Ah, hi. Yun, pumipitik. Ayun, yun.
Ipon. Hugasan lang na para hindi tayo mahirapan ng bago.
Oo. Yun, pumipitik. Pumipitik yung mga hipon, mga kafengyo.
Kaya pala ano, kaya pala si Oh, parang tinampan niya na yung ano.
Ha? Ah?
Baka tinampan na ito ng ipon.
Oo nga. Ayun, ang dami. Hmm.
Marami-rami.
Lipat na tayo guys. Sa ibang de Oo.
Ay, sarap na yun, oh.
Sa ibang dimension. So, mamaya na natin siya ano. Meron namang huli mga kapengyo. Hindi nga lang siya ganun kadami. Ah? Dito. Ay, malamig na kasi. Yung hangin, di mo mga kapengyo. Dati dito eh punong-puno to ng ano eh. Ay. Di na napasok yung mga masasakit sa paa eh, no?
Tayo eh.
Ha? Papalit na tayo ng spot. Doon naman tayo sa ano, fishport na spot. Tusok mo lang dyan. Gagamitin na lang natin yan pag bumalik tayo dito. Ito na. Ang katotohanan. Wait lang. Uy! Ha? Yan. Oo, oh, yan yan eh. Meron. Ano? Tanggalin mo na. Et, Uy!
Uy, ano ko, minawakan agad ako dun ah.
Uy, ang dami!
Uy, dami!
Oo!
Puno!
Puno-puno mga kayo. Eh?
Uy, puno!
Puro hipon. Dito malalim. Tanggalin na natin to, no? Anuin ko na to? Oo. Ah, ako na lang magbibitbit. Oh, ilagay na natin dito. Ayan guys, oh. Woohoo! Puro hipon guys. Ang dami. Puro hipon na kasamang tilapia. Ah. I ano mo? Uy, ang dami.
Uy, meron pang nasa labas.
Oh.
Kunin natin yan.
Okay.
Dami!
Ah? Madaming hipon to, ano?
Dami!
Oo. Punong-puno mga kapengyo. Ay. Wait lang.
Wait lang ba? Wait lang.
Kunin natin sila.
Ha?
Kunin, kunin mo na.
Ah. Papasok ko na. Uy, ang dami. Daming hepon. Ayan mga ka- hmm. Yun. Lalagay na natin. Mhm.
Okay.
Itali mo boss para mahawakan ko. Itali mo ng ano. Yan. Hawak niyan.
Segi!
Ha?
Pagkasama ka naman,
Ano yung seigi? Okay.
natin tigilan, di magtagal,
Uy. Dapat dito pala natin nilagay, ano? Yung mga yon.
tayo ay liligaya.
Sige! Sige!
Segi!
Pagpasensyahan mo na yan.
Ito ba yun?
Oo. Yan guys. Punuan agad ng hipon. Di man siya ganun kalalaki pero okay na. Ganito kasi yon. Wala man kaming makuwitang hipon. Ang importante meron kaming mahuling iba. Doon sa kabila.
Pa naman eh.
Doon.
Yun.
Tataas mo.
Walang nakalutang.
Halang nakalutang. Oh. The moment of truth. Ay, mula. Nandun sila. Saan? Saan sila? <laughs> Ah, meron? May hipon ata, no?
Hindi makakakuha ng hipon na malaki.
Malilit? Uy! Meron tumatalon dyan. Bunutin ko na dito.
Uy!
Ayun oh, guys. Kadami.
Grabe.
Sige. Dito na lang, sa gilid. Ah. Sa gilid?
Hindi makakakuha ng malaki maliliit na hipon to. Gawa ng ano?
Oo. Crabs ang ano nito eh. Mm. Wala, dito yung ano niyan eh. Papunta dito eh.
Kabila ha?
Kabilaan ba siya? Sige!
Grabe, ang lakas ng ano. Hmm. Kaya pala tinanggal na ni Tatang yung sa kanya, no?
Dahil, hindi man lang nag-tip.
Ha?
Hindi mo lang nag, hindi mo lang nang tip. Na, ay, wag na kayo mag-ano kasi wala na. Ganun sana, no?
Oo. Malamig na, sabi. Crabs na lang, ah.
Ito na natin. Dalawa lang, marami din pala ito eh.
Ah?
Ay, come on.
Oh. Hmm. Puno. Paano ba naman kasi makakahuli yan? Ha? <laughs> Busing.
No comment.
<laughs> No comment. No comment. Ang puso kong nasugatan. Huwag tayong mawawala ng pag-asa, sabi nga nila mga kapengyo. Wala man ngayon.
Bukas at magpakailanman.
Bukas. Hindi, la, hindi araw-araw ay hindi maganda.
Ano ko?
Darating din yung araw na liligaya tayo kasi meron tayong
Huli.
<laughs> ano? Hawakan ko. Ano ba to? Hoy! Madami rin mga kapengyo.
Okay lang naman ang ating usapan, hindi na
Okay.
babalikan ang nakaraan.
Bunog yun, oh.
Boss, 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 boss.
Okay, boss.
Panalo niyo. Ang nakaraan. Segi.
<laughs>
<laughs> Ano na naman yan?
Chogi! Sabi ata nung ano eh. Itali mo, boss. At bibit-bitin ko.
Ay, po.
So, saan gala? Ano yun?
Pusang gala. Ikot. Kaya na yan sa bahay.
Doon na lang. Uy!
Lagay kayo muna natin dyan.
Ah?
Dito din tayo dadaan eh.
Ay, ano yun? Ah, wala. Ay, sige.
Dito din tayo dadaan.
Oo. Diyan na lang. Ah.
Kahit malubog, dito pa.
Doon tayo sa kabila. Malalim dyan eh. Doon tayo sa kabila, bossing. Diyan, sa kabila. Ay.
Sogi! Diyan.
Ay, the last one.
Meron pang isa.
Dalawa pa pala.
Oo. Oh, ay.
Ay, ito na. Ito, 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 ito.
Ay. <laughs>
Tayo na.
Ano, meron? Baka dyan tayo makakapuno.
Puno ng hinagpis.
<clears throat> Wait lang.
Uy!
Grabe yung pagkatusok mo. Ah.
Sinabi mo pa yung sarili mo, ito na lang tinanggal mo sa akin pala.
Meron?
Meron.
Ah. Yun. Okay lang. Ano, may hipon na maliit. Ay, dito pa ang mga hipon, no? Ano? Ito. Hmm. Kaya mo na. Kaya mo na. Hmm? Sige.
Hmm.
Hmm. The moment of truth. Ano? Ay. Malalaki din yung hipon ngayon, ah.
Boss, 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 boss.
Ay, asan?
Ito, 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 ito.
Asan? Ayan. Mal maliit.
Ito, ito. Ay, sige. Ito, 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 ito. Ito. Wala nang ipit yan eh. Masakit mga ipit yan eh.
<laughs> No thanks. <laughs> Oh, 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 ah, ah, ah.
Ito, ito, ito.
Nailagay mo?
<laughs> Ginawa.
<laughs> Oo. <laughs> Sakit. Grabe, kala ko laki.
Sayang. Ay, kung alakin, pabayaan ko na ah.
Ano, kaya pa?
Oo ah.
Grabe. Yung pananahimik namin ni Mister Tunying nagbunga eh. <laughs> Akin na, hawakan ko to.
Ayun, naipon, boss.
Ha?
Naipon.
Okay.
Oh. Ayan o. Madami pa rin mga kapengyo. Ayan na, lumabas na. Mhm.
Buwis daliri ako sa'yo tapos makakawala pa.
Eh, boss, matatanggal na.
Buwis daliri ako sa'yo tapos gusto, kung gusto mo lang kumawala.
Eh.
No way. Walang daan. <laughs> Tama yun, boss?
Ah.
Bossing, tama ba yun?
Oh, ah. No way.
No way, walang daan.
Oo. Walang daan. Yan mga kapengyo, huli namin, oh. Hmm. Dami pa rin. Ah. Ay! Grabe yung hampas ng ano.
Ba't ganun?
Ano yun, boss?
Ang Tagalog ng one hundred, isang daan.
Oh. Ay!
Ay! Ano?
May ku ba't may kumakagat <laughs> yung ano, lumabas? <laughs> Ang bihira. <laughs>
Ba't ganun, boss?
Ah.
English ng isang daan, one hundred.
Ah.
Ano? Tagalog ng one hundred, isang daan.
Oh.
Tapos English ng isang daan, one way.
Nung ano eh.
Isang daan, one way.
Ay.
Ano? English ng, ay, Tagalog ng one hundred, isang daan, di ba?
Oh. Oh. Oo.
Eh bakit kapag ka in English mo yung isang daan, one way?
One way. <laughs> Tatawa na ba ako? <laughs> Uh, sabi mo kasi kapag ano yun, joke yun para <laughs> isa ko na natin para ano.
Nakakatampo?
Wait lang. Iuwi na namin mga kapengyo. Boss, ibabaw mo yung maliit para ano. Kasi bukas may pasok na naman.
Masyadong boss.
Ha? Isa-isa lang bossing para ano. <laughs> Yung isa muna. Yeah. Painitan mo na lang doon sa iyo. Pag
Hmm, mabigat na yung boss. Kaya mo ba yan?
oh. Okay lang yan. Ah.
Ah. Ah. Nawala yun. Oh, meron?
Uy!
Uy! Oh, ang dami! Oh!
Dami! Ang dami, dami.
Ang dami.
Tanggalin ko na lang.
Eh. Taas mo nga ulit, boss. Wow! Karami mga kapengyo.
Teka na, boss.
Oh. Antayin na natin siya dito mga kapengyo. Ayan, no. Antayin na natin siya dito mga kapengyo kasi medyo mabigat tong ano. Sako na to. Walang hipon? Hipon. Madami. Dami mga kapengyo. Hmm, huli namin.
Tawag nito, boss. Sarap yung...
Kaya no, malalaki. Tilapia, banak. Meron pa rin hipon, maliliit nga lang mga kapengyo.
Not bad. Nandito.
Pang crabs pala talaga ito, malalaki. Ito na.
Marami pa rin.
So, yun o. Dami. Oh. Yan mga kape. <laughs> Malalaki pa rin yung huli ni Mister Tunying. Hmm. Wow! Dami. Oo. Yun. <laughs> Puno din mga kapengyo. Oh.
Kunin natin yung maliliit, boss.
Mm.
Bigay ko sa pato ko.
Oo ah. Di, ito na lang. Pipilian, pilian na lang natin, hindi ba? Doon, doon na.
Doon na lang natin siya.
Sige, doon na lang.
Kasi di ba naglinis tayo ng isda kahapon?
Oo.
Kinain nila yung ano, yung bagis.
Oo.
Try kung okay lang ba yun?
Okay lang yun. Oo.
Kasi yata katawan ko. Nabali yung kahoy.
Ha?
Bali. Ito boss, saan? Kasi pa ba dyan?
<coughs> Ha? Ito. Hilahin ko na lang to mga kapengyo. Kasi pupunta na kami doon. Sa ano. Meron pa kaming kukuhanin doon. Oo.
Oh,
Pasabihin nila. Hindi ko na maiangat eh. Ah. Lakas ng hangin. Grabe. Hindi na tayo babalik dito eh. Babalik na lang tayo kapag season na ulit ng mga hipon. Ayan o, madami pa rin mga kapengyo.
oh. Ayun na ba? Kita.
Oh. Oh.
Doon na natin tanggalin dahil sobrang lakas ng hangin.
Oo. Kawawa pa rin tayo eh. Hindi na namin kaya yung ano mga kapengyo. Ah. Mga kapengyo. Wala na. Ah, doon na lang namin anuhin.
Gulat pa ako. Uwi na tayo agad, boss.
Para mabutan kasi.
Baka maabutan tayo dito ng ano, high tide.
Kung pupunta pa kami.
Oh?
Pupunta pa kami.
Ah?
I want to make sure that safe.
Hmm. Ah? Ah? Grabe, tinatangay na ako ng ano, ng agos. Ang huli namin, no? Inuwi namin lahat kasi
Pagkain ng manok.
pagkain ng pato at manok ni Mister Tunying. Ayan.
Yung maliliit lang na tilapia, wag nang.
Oh, isang batya din mga kapengyo.
Kumakain ka ba nito, boy?
Oh.
Kumakain ka ba nito? Mm.
Isang batya. Bigay na natin to lahat kay Mister Tunying mga kapengyo.
Tingnan natin, boss, kung kakainin niya to.
Next time na lang tayo kukuha pag meron na ulit. Kakainin niya yan ha. Oh. Oy, isang lunok lang.